Ang dami.
Ah, andyan na yung bus.
Mm. Ah, dito ng bus. Nandito yung mga bus, oh. Kadami sumasakay. Uh.
Saan yung namimili ng
Hmm?
Magsombrero.
사람 너무 많다.
Mag-selfie ka lang.
어. 아. 사람이 많다. <laughs> Ano yan eh?
Yun, nagpa-picture sana.
<laughs> Ha?
Picturean pa ako doon.
Malis na?
Oo. Ano sila sa Air Force?
Ah.
Sa Air Force, sabi sa picture, Papa, isa lang.
Sa Ang dami nila ah.
Kaya,
Ah, let's go.
sandali.
Pagkadaming tao. Guys, pinaligpit na doon kasi pa-picture daw siya. <laughs> Sa daming tao. So, grabe.
Kaya, eh, you know?
<laughs> Ah. Ano masasabi mo dito?
Wala lang.
Tanggalin mo mask mo. Alam, nasa open area naman tayo.
Ay, kaya, ang daming tao. Yung papicturan ko, nagtago na, oh.
<laughs> Nagtago. <laughs> Pa-picture sana siya, nagtago.
Papapicture ako sa tago.
<laughs> Ah.
Ikot-ikot lang ako.
Ha? Pagkadaming tao. Daming ganap. Ano kayang ganap nito?
Festival. Ay, yan o, tingnan mo yan, oh.
Festival?
Nag, ano na sila ng air, ano, strike.
Ah, Salia. Ah, may ipo-ipo doon, oh. Ipo-ipo yun eh.
Ay, puyo po ba?
Oo. Ano, ipo-ipo, oh.
Akala ko air strike. <laughs>
<laughs>
Kaya,
Ta.
Sarap no manta. <laughs> Ah, ha? What can you say? Sarap no manta.
Yeah, Jimita.
<laughs> Sarap no. Asan na siya?
Mamaya pa yon. Anong oras? Di ko nga alam kung anong oras eh.
Ah, loko yan ah. Hindi nagpaalam kung kailan siya pupunta. Ah, kadaming tao, daming ganap. Uwi na kami. Kasi tapos na yung ganap. Ah. Ah. Doon, bababa pa rin tayo. Kasi tinuro sa baba eh. Grabe, dami pa rin tao dito. Ah, dito sa kabila dadaan eh. Dito sa baba ka dadaan. Hindi na dadaan dito. Grabe yung traffic oh. Ah, hindi yung traffic paakyat lang ne. Traffic paakyat lang. Sus Mariosep. Ay ano, kadami. May V I P doon. May V I P bus. Ayun oh. Iniwan na ako. Ha?